Nagsagawa ng pagpupulong ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R R M O ng Calasiao upang talakayin ang mga hakbang sa harap ng banta ng Low Pressure Area o L P A at habagat ngayong tag-ulan. Ayon kay Christine Joy Soriano, L D R R M O three, may mga nakahanay ng aktibidad na layong mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa bayan. Ilan sa mga ito ang Bayan-wide Clean-up Drive at River Clean-up Drive na nakatakdang isagawa sa mga susunod na linggo. Kabilang sa mga lalahok ang mga kawani ng L G U, ilang volunteers, barangay officials at mga residente, lalo na ang mga nakatira malapit sa ilog. Anya na noong nakaraang taon, nakatuon ang mga aktibidad sa Marusay River. Sa tuloy-tuloy na mga inisyatibo, gumanda ang daloy ng tubig at nawala ang mga water lily sa ilalim ng tulay. Nasa normal na antas ang tubig ayon sa kanilang monitoring. Ngunit patuloy pa rin ang pagbabantay, lalo na sa pag-ipon ng tubig ulan sa mga mabababang lugar. Dagdag pa niya na bagaman may mga kalsadang napataas at border wall protections na natapos na, hindi pa rin tumigil ang pagbabantay upang masigurong walang pagguho o iba pang epekto ng pag-ulan.
Um, nag-conduct tayo ng ating council meeting, ano po, at napag-usapan din po natin itong uh, nararanasan nating low pressure area at habagat. So, uh, meron na po tayong mga series of activities po. Kasama po natin dyan ang ating mga uh, C S O representatives and private sector representative po para uh, masigurado na matugunan natin lahat ng mga hakbangin na gagawin natin in preparation po sa uh, itong pag-ulan. Uh, at the same time po, uh, meron na po tayong mga pinag-usapang mga activities tulad po ng clean-up drive na municipal-wide at ganun din po ang uh, river clean-up drive. At uh, plinaplansya na lamang po natin yung date kung kailan po natin ito gaganapin dahil hindi lang po ang mga empleyado at officials ng ating pamahalaan ang uh, magkakandak noon, kundi kasama po natin ang uh, mga barangay officials, barangay uh, residents, uh, lalong-lalo na po doon sa mga nakatira doon sa uh, ilog na ating lilinisan. At the same time, itatap din po natin ang ating mga um, business establishments concerned or uh, malapit doon sa area para po uh, talagang uh, ipapakita natin ang pagtutulungan uh, dito sa bayan ng Calasiao. Yes po, uh, nung nakaraang taon po kasi ang binigyan natin ng focus ay yung dito sa ating Marusay uh, River. At nakita naman po natin yung improvement at yung tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig doon. Uh, nawala na din po yung uh, water lily doon sa may silong ng tulay. So ngayon naman po, uh, ang focus natin uh, ay doon sa may uh, Gabon, San Miguel na uh, Parongking na may tulay kung saan naka, ano na talaga, ah, madami yung ating water lilies doon. Ah, sa ngayon po, wala pa naman po, at ang ating ah, floodwater monitoring system sa ating ah, Sinucalan Marusay River ay nasa normal conditions pa naman po. Ano po. So, ayan po ang patuloy nating babantayan at ah, ipinagdadasal po natin na hindi po gaanong maapektuhan ang ating bayan. Ah, although expected naman po natin na ah, tuwing mga ganitong ah, buwan ay talagang ah, nakakaranas tayo ng ah, pag-ulan. Uh, yes po, ah, patuloy pa rin ang ating monitoring, at the same time ang ating koordinasyon sa ating mga ah, ah, barangay officials. At the same time, syempre, ikino-coordinate natin kung ano man ang maging changes ah, doon sa ating ah, data monitoring nung before magawa yung kanilang ah, area at ah, ngayon na tinaasan na yung kanilang mga kalsada. Meron din po tayong mga boulder bank protection at ah, ah, ngayon po ay kompleto na siya. Although kailangan pa rin po nating ah, i-monitor para masigurado po na ito po ay ah, maayos at ah, ah, walang mga gumuguho or ano, ah, ano ka mang naging effect ng mga series ng pag-ulan na naranasan po natin last year. Ayan, sa mga kababayan po namin dito sa Calasiao, lalong-lalo na po doon sa mga ah, nakatira malapit po sa ating kailugan, ah, ugaliin po nating maging alerto, huwag po tayong pakakampante, at ah, lagi po nating ihahanda ang ating pamilya, ang ating kabahayan. At the same time po ay ugaliin po nating nakaantabay sa lagay ng panahon at ah, sa mga announcements po ng ating mga otoridad, kasama na po dyan ang aming tanggapan, ah, para po masigurado natin na tayo po ay ligtas.
Paalala ng M D R R M O na maging alerto at huwag makampante. Ugaliing sumabaybay sa ulat ng panahon para sa kaligtasan ng lahat.
Ito pong ating uh, naging panayam kay uh, Ma'am Christina Joy Soriano, ang L D R R M O three ng uh, M D R R M O sa bayan ng Calasiao. At muli patungkol nga yan, no, sa mga nakalinya na mga aktibidad na kanilang uh, gagawin, no, kanilang pinaghahandaan, especially ngayong uh, tag-ulan na. At nakilala kasi, no, ito nga bayan ng uh, Calasiao bilang uh, catch basin na, especially, no, tuwing uh, tag-ulan na kahit uh, kung tutuusin, no, kahit pagkatapos nga ito nga tag-ulan na yan, ay mananatili pa rin or mag-i-stay ito nga tubig baha sa kanilang uh, bayan dahil nga sa kababaan ng mga lugar. Pero ganun nga, ito nga nabanggit ni uh, Ma'am Christina dito sa ating uh, naging panayam na patuloy namin pa rin naman itong kanilang uh, monitoring, no, especially sa Marusay uh, uh, River na sa kasalukuyan ay nasa normal level naman ito nga level ng tubig sa nasabing ilog. At ganun din yung patuloy na pagmomonitor sa ilang mga kakalsadahan na kasi yung ibang uh, mga kakalsadahan, no, sa bayan ng Calasiao ay naumpisa na rin or natapos na ito nga pagpapataas ng kanilang uh, mga kalsada. At samantala, Bombo Marian, live tayo ngayon dito sa Maya Perez sa Boulevard Street para kamustahin nga, no, ito nga kalagayan nitong ating kakalsadahan, lalong-lalo na itong mga nadaang sasakyan. So particularly, nandito tayo ngayon sa Maya Bus Terminal Dahil uh, syempre no, araw na ng uh, Biyernes ngayon, so uh, usually talaga no, kaya uwian yan nitong mga estudyante na nagstay dito sa Dagupan at ganoon na rin sa ilang mga empleyado na nagtatrabaho naman uh, dito sa syudad. At sa ngayon, sa mga oras na ito, yung uh, pagpunta natin dito ay naging maayos naman itong uh, daloy ng uh, trapiko, tuloy-tuloy itong mga pagdaan ng mga sasakyan at wala din tayong napansin no, na pagbigat ng daloy ng uh, trapiko, maliban na lamang sa ilang mga construction na roads na nadaanan natin. Pero ganun pa man, ay uh, maayos pa rin naman na nakadaan nitong mga sasakyan na ito dahil sa mga oras na ito ay mayroon pa rin naman mga nakaantabay na mga opisyal no, mula yan sa POSO. Dahil uh, kung tutuusin no, hanggang uh, seven P M lang itong kanilang mga duty, pero uh, yung iba talaga na mga ilang mga POSO natin ay nag-e-extend itong kanilang mga oras, uh, matiyak lamang na maayos itong uh, pagdaan ng mga sasakyan na yan. At uh, speaking nga no, na since uh, nandito tayo sa ilang uh, or dito sa may bus terminal dito sa siyudad ng Dagupan, para sa ating mga kabombo dyan, ay uh, magbigay tayo ng update naman patungkol dito sa ating uh, pamasahe, no, lalo-lalo na sa mga pauwi or paalis uh, dito sa siyudad ng Dagupan. Pero kasi dito naman sa ating mga terminal, no, lalo-lalo na dito sa bus terminal, dito sa kinaroroonan natin ngayon, twenty-four hours naman na tuloy-tuloy itong kanilang mga biyahe. At na sa umaga kasi ang rush hour niyan seven to nine A M at sa gabi naman nag-uumpisa yan ng alas singko ng hapon hanggang alas uh, siyete ng gabi. Kaya wala tayong uh, naranasan no, na napagbigat ng uh, daloy ng uh, trapiko sa pagpunta natin dito. So uh, twenty-four hours yan na tuloy-tuloy itong kanilang mga biyahe. Yung mga papunta sa Manila, particularly sa Pasay, four hundred ninety-eight pesos yan. Sa Cubao naman, four hundred eighty-four pesos. Sa Caloocan ay four hundred seventy-seven pesos. Yung mga pupunta naman sa Dau, two hundred ninety-one pesos. Sa, pa, sa dako naman ng Isabela or sa Tuguegarao, nine hundred sixty-one pesos. Sa Alaminos naman ay one hundred twenty pesos. Yung mga ordinary bus naman natin, two hundred nine papunta sa Santa Cruz, Zambales. Kung aircon naman ay two hundred fifty-nine pesos. Sa Baguio, one hundred fifty-four ordinary bus. Yung aircon naman ay one hundred ninety pesos. Yung papunta naman sa Tuguegarao ay C B, no, ay nine hundred sixty-one pesos yan. Yung mga ordinary bus natin, paalala no, sa mga kabombo natin, na alas sais itong kanilang first trip at alas singko naman ang kanilang last trip. At matatagpuan itong mga ordinary bus na yan, uh, particularly sa M H Del Pilar Street uh, sa Mayombo District. Yung mga papunta naman sa kalapit bayan, kagaya na lamang no, sa Carmen, uh, seventy pesos itong uh, regular uh, o yung pang-student uh, price natin or uh, discounted price, uh, seventy-five naman sa regular. fifty-five sa regular uh, na pamasahe sa Urdaneta, fifty pesos naman kung discounted. At yung mga sasakyan na yan ay maaari kayong uh, umantabay ng inyong mga sasakyan sa bandang uh, M H Del Pilar at uh, Herrero Perez o di naman kaya yan uh, ay sa tapatan ng mall. At dito naman, pagdating naman, no, sa mga pamasahe ng jeep, at ganun pa rin, consistent pa rin yan, laging thirteen pesos lamang, no, kaya paalala sa ating mga kabombo na antabayanan nyo yung pong uh, mga pamasahe, thirteen pesos kung uh, regular fare at uh, eleven pesos naman kung discounted para yan sa mga P W D senior citizen o di naman kaya ay sa mga estudyante. Pero kung uh, mga kabombo, galing po kayong downtown at inyong tutunguhan ay sa Tondaligan, ay uh, sixteen pesos naman yan at uh, eighteen pesos. Sa San Fabian ay uh, thirty pesos at ganoon din sa Manaoag ay thirty pesos din. Samantala yung mga modernized uh, jeepney din natin, no, nag-umpisa itong kanilang mga biyahe ng alas sais ng umaga at uh, hanggang seven thirty lang din itong mga uh, or, or uh, minibus natin, no, or uh, minibus na dito. Kaya konti na lamang din yung napapansin natin na dumadaang mga modernized uh, jeepney. At yan muna siguro, Bombo Laimi, no, ito nga ay uh, Bombo Marian, ito nga ating update dito sa Maya Kakalsadahan, particularly dito sa Maya uh, Perez uh, Boulevard. Para sa programang Zona Libre Patrol numero tres. Sa Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!